Arestado na ang suspect sa pamamaril sa EDSA Makati kahapon na sinasabing dahil sa gitgitan sa kalsada. Ipinresenta sa media ang suspect sa isang press conference ngayong hapon. Para sa karagdagang detalye, nasa linya ng telepono si Brian Castillo. Brian, ano ba yung binigay na detalye dyan tungkol dito sa suspect?
Ruth, naaresto na nga ang sospek sa pamamaril sa EDSA Ayala kahapon kung saan isa ang namatay. Iniharap kanina ang sospek sa Camp Crame. Naaresto ang sospek sa kanyang tahanan sa Pasig City. Nakita rin doon ang itim na luxury car na kanyang minamaneho nang mangyari ang insidente. Nagpositibo sa gunpowder nitrate ang sospek. Nagmatch din daw ang baso at baril na nakarehistro sa pangalan niya. Kinilala rin siya ng babaeng kasama ng biktima nang mangyari ang krimen.
Sir, uh, good afternoon. Sir, kumustahin ko lang po yung uh, lagay ng mga
Ayon sa pulis, base sa testimonya ng babaeng sakay ng biktima, simpleng gitgitan sa daan ang nangyari. Base rin sa records ang nakalap ng pulis, isang businessman ang suspect at wala siyang anumang criminal records. Narito ang pahayag ni D I L G Secretary Benjamin Abalos.
Talagang gagawin namin ang lahat na magkaroon ng hustisya rito. Ngayon, malinaw na ebidensya. Minatch na yung baril, may mga nagtuturo ng mga eyewitness, no? Pati yung kotse, pati yung C C T V. Mat-, ma-, matibay po itong ebidensya to. Tingin ko, ako abogado mismo, mahihirapan itong dumepensa. No? Klarong-klaro pa ito. Mas klaro pa sa liwanag ito.
Ruth, sa ngayon, inihahanda na ng pamunuan ng P N P ang posibleng paghahain ng kasong murder laban sa nasabing driver. Ruth?
Kita ko nandyan din sa press con si P N P Chief Rommel Francisco Marbil. Ano ba yung sinabi nila based dun sa investigation? Talaga bang road rage nga yan?
Ruth, alam mo, ayon kay P N P Chief uh, Marbil, nag-ugat lang talaga sa road rage itong uh, nangyaring pamamaril. Nagsimula raw ang lahat sa simpleng gitgitan sa kalsada ni hindi nga raw nagkaroon ng sagutan yung dalawang driver. Posibleng dahil medyo nagkapikunan sa panggigitgit kaya humantong ito sa pamamaril. Kaya nga itong si Secretary Abalos kanina ay eh, nakiusap sa mga motorista na huwag nang pairalin pa yung init ng ulo sa kalsada at huwag gagawa ng kahit anong hakbang na pwedeng pagsisihan lang daw nila sa huli. Ruth?
Brian, nagkaroon ba ng pagkakataon na magsalita itong suspect or kahit yung abogado or kinatawan niya?
Ruth, hindi tayo nabigyan ng pagkakataon na kausapin o makapanayam man lang itong suspect. Ang ginawa lang kanina sa press conference ay ipresenta para nga maipakita sa publiko na hawak na ng otoridad itong uh, suspect sa nangyaring pamamaril. Ruth?
Maraming salamat, Brian Castillo. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.